Alawi, pansinin mo naman ako.
Oo, pwede. Ngayon, ay mga kasawi, makikita natin at makakasama natin ngayon ang isang batang nangangarap na maging artista at nagkaroon ng opportunity na ma-interview natin siya, mga kasawi. At eto nga ay nag-viral sa ating page. So, ayan mga kasawi, introduce natin siya. Taga saan?
Oriental Mindoro po.
Ilang taon?
10 years old po.
At itatanong natin kung bakit gustong-gusto niya maging artista. Bakit gustong-gusto mo maging artista?
Sa totoo po niyan, mahirap lang po aking mga magulang at gusto ko pong matulungan po sila at
Para?
makaahon sa kahirapan po.
So, hindi mo ba alam na magulo ang pagiging artista?
Okay lang po yun kasi bata pa lang po ako, gustong gusto ko na po mag-artista.
Wow! Sino ba ang mga iniidolo mong mga artista?
Si Ivana Alawi po, Marian Rivera, at yun lang po.
Ayan. So, manawagan ka, malay mo makita nila tong video na to at talaga mabigyan ka ng opportunity ng iyong mga iniidolo na makasama ka. Kapag ka kinuha ka ng artista, ano ang pwede mong ibigay na talent?
Modeling po. Tas acting.
Marunong ka rin ba umacting?
Opo.
Ano pa ang talent na pwede pa sa'yo?
Dancer po.
Ah, dancer ka rin. Marunong lang talaga yung pinaka-saktong-sakto na pwede mong, halimbawa, makipagsabayan ka kay Marian Rivera. Anong pwede mong makipagsabayan ka?
Siyempre po, magaling si Marian Rivera sa sayaw and dancer po.
Kay Ivana Alawi, anong pwede mong i-acting sa kanya?
Acting po.
O kagaya ng, sige nga, pataas kilay ka nga. O ayan, ano sabihin mo sa pagalit kay Ivana? Anong ano mo? Sige nga.
Ivana Alawi, pansinin mo naman ako.
Oo, pwede. Ang galing mo talaga.
Idol Ivana, sana mapanood mo aking video na ito at sana matulungan mo ako. Ivana Alawi at kay Marian Rivera. Excited na akong mapanood nyo to. Yun lang po.
Oh, talaga. Sana, I hope na mapanood natin at mapanood ito ni Ivana Alawi at Marian Rivera na iyong iniidolo. At syempre, ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Pang ilan ka sa magkakapatid?
Tatlo po.
Ano ang trabaho ng tatay mo?
Pangingisda po.
Pangingisda. At ang iyong nanay?
Nagbabantay po sa aking batang kapatid.
Ah, so wala talagang trabaho. So ibig sabihin, kapos talaga kayo sa palad.
Opo.
Sana I hope na ito maging daan yung ating page na ito na makita ka. At manawagan ka sa mga ating mga viewers na sana i-share itong ating video na to.
Opo.
Sana po i-share nyo itong video na ito. Yun lang po. Mga supporters po ng Pusong Sawi, sana po i-share nyo po aking video at sana po palagi kayong mag-heart. Yun lang po. Salamat po sa panonood ng video ko at kung saan ako nag-viral, salamat po sa inyo. At sana po patuloy niyo akong suportahan at